Pambansang Ginoo, David Licauco, nagkwento sa bikini scene ni Sanya Lopez sa comedy movie na Samahan ng Mga Makasalanan. Gugulatin na naman ng pambansang ginoo na si David Licauco ang kanyang fans sa bago niyang movie na Samahan ng Mga Makasalanan dahil ipapakita naman niya dito ang versatility niya bilang aktor. Makikipagsabayan si David sa ilan sa mga pinakamahuhusay na comedy talents ng bansa sa comedy film bilang si Sam na isang deacon. Sa idinaos na media conference ng pelikula nitong Huwebes, March twenty-seven, nagkwento si David sa isang hindi niya malilimutan eksena kasama ang tinaguriang First Lady of Primetime na si Sanya Lopez. Gumaganap si Sanya bilang Mila. Dati nang nagka-work sina David at Sanya sa groundbreaking G M A Prime series na Pulang Araw. Kwento ng Sparkle leading man sa miyembro ng press, “Parang nahiya ako for Sanya, yung parang nakabikini ba yon? Yung nakabikini siya parang, shucks, nakakahiya, parang ang hirap ng ginagawa niya ngayon ah di ba yun lang naman.” Hirit pa ng pambansang ginoo sa co-star, "Saka, nagulat ako na sexy diba? Laughs. Pinuri naman ni Sanya si David sa galing nito na makisama sa kanilang cast. Aniya, “Tahimik lang. Very nonchalant diba po? Pero ang cute lang na marunong siyang makisama. At hindi rin po ako nahirapan.” Manood sa mga sinehan at mapabilib sa mga mahuhusay na mga aktor at aktres na kasama sa Samahan ng Mga Makasalanan na ipapalabas sa April nineteen.